Laway, laway, laway.
Laway, laway, laway ka ate, laway. Oh, na iko na ang dawog sa imong manghod. Lalab! Kana. Kiss si ate, kiss, kiss.
Ate. Ate. Ah. Baho, ate ko likod. Ah. Sino gusto mo yung dito? Si ano? Si Pasayan. Ha?
Ikaw nga si Tubol eh.
Ikaw, si Pasayan.
Tubol ko. Ah! Ah! Sande?
Ah!
Ito ang init.
Ay, ba?
Si ate para ano, kay lalab. Na.
Tugnaw si ate, tugnaw.
<laughs>
Tugnaw si ate.
Ay, tugnaw, day ka.
Tugnaw kay si ate. Oh, sige, gakos. Igakos si ate.
Ang sakit.
<laughs> Gakos na si ate, bakit gitugnaw si ate? Luoy kay si ate. Kasi may mga ate, mingaw kay ko si mo ate ba?
Mingaw ko ito ba?
Oo, oo.
Ulit lang ba? Ulit lang ba ako?
Oo, oo. Ate, galalab yung manghod. Gilalab si ate kay luoy kay si ate. Gimingaw na si mo, gimingaw. Oh, gimingaw na si ate.
Aray ko.
Unsa man ang gimingaw nga imo mang hapakon? Sandi. Gahi gini si ate oh. Lalab, lalab, ate, lalab. Lalab. Kana. Kiss si ate, kiss, kiss. Kiss si ate, kiss. Kiss si ate. <laughs> Ikis si ate, ikis, ikis. Tanaw daw, baho ba nagliog si ate be? Timote be. Timote likod, Timote likod.
Ang baho.
Ang liog.
Liyog, liyog.
Ang liog, ang liog.
Oh,
Ate, sakit na kayo ng kuwan yung manghod, oh. Mm.
lalab, lalab.
Lalab si ate, lalab. Timote lubot, og baho ba?
Asa yung suot, he? Arias na pod ha.
Timote lubot yung ate kung baho kutot. What? Timote kung nangilo ba? <laughs>
Aray ko.
Giti ka, giti ka. Ate oh. Gahi gid siya oh. Maigo ang kuan sa imong mangod ah. Asa man gilukan ni ate, gilukan asa? Sige. <laughs> Pareha di magkiliti din ni ate. Ah, asa gyud pinakakiliti ni ate banda asa? Sige. <laughs> Hmm, kato sa ano de, dira sa paa. <laughs> Kulit juga yung bata oh. Mm-hmm. Oh.
Law, laway, laway, laway.
Laway, laway, laway ka ate, laway. Oh. Oh. Oh, naigo na ang gamit sa mong mangot. <laughs> Ako naglubot nila. Kakadiri. <laughs>